Ay, oh, ang dami na naman hugasan dito. Oh. Hinabilin ko na ito kay kuya kanina eh. Ay, naku talaga si kuya. Saan na kaya yun?
Ay, nakakapagod talaga mag-bike. Muna yan, nakakapagod talaga mag-bike.
Kuya, nandiyan ka ba?
Ano po yung pa? Ano ba yan?
Oh, nandiyan ka na pala. Di ba't sabi ko sa'yo, hugasan mo yung mga hugasan doon? Binilin ko na yung kanina pa sa'yo eh.
Opo pa, gagawin ko yan.
Gawin mo na kasi alangan namang si Crowley at si Biana ang paghugasin ko niyan. Hindi pa nila kaya yan. Ikaw talaga. O sige na, sige na. At lalabas ako at bibili ako ng ano natin. Ah, uh, na natin ha.
Naman talaga si Papa. Oh. Pwede naman utusan si Crowley. Kaya siya. Ako pa talaga. Teka, teka lang. Umalis naman si Papa. Ano ka kung umalis na rin ako? Para pagbalik niya, wala na ako. Hindi niya na ako paghugasin ito.
Uy, saan ka pupunta?
Diyan lang.
Hindi, kasama ako.
Di, huwag kang sumama.
Bakit, kuya?
Basta bumili na nga po na si Papa. Diyan ka lang ha.
Sige, kuya.
Oh, ba't wala na naman yung bike ko? Kuya, andiyan ka ba? Oh, wala na naman si Kuya. Grabe, nasaan si Kuya?
Wala, Papa, umalis.
Ah, ganun ba? May sinabi ba kung saan siya pupunta?
Wala, Pi. Basta sabi natin, kainin kita. Kasi madali kang pagkain.
Ah, ganun ba? O ito, kumain ka na.
Salamat pa.
Sige na, kumain ka na.
Teka lang pa. Si wala pa lang. Kukunin mo sa likod. Irara din.
Ah, ganun ba? Sige na, kunin mo na si Biana. At pagmeriendahin mo na rin.
Irara. Tara, kakain tayo. Hmm, ang sarap. Nabusog ako. Salamat pa. Busog ako. Inom muna ako tubig.
Ay, pa ako nanugas nito.
Ganun ba na? Kaya mo ba? O sige na nga, ikaw na nga. Si kuya mo kasi, tinakasan tayo eh.
Ay, nako. Siguro naman, naugasan na ni Papa yung mga hugasin dun sa bahay. Pasok na muna ako at nauuhaw ako.
Ay nako, hindi mo naman dapat yan hugasan, Crowley. Dapat kay kuya yan eh. Di ba?
Opo, pa. Okay.
Alam mo ba kung bakit si kuya niya nang pinapagawa ko? Kasi gusto kong mahubog si kuya sa mga gawaing bahay. Kasi alam mo naman siya ang panganay. Kaya dapat siya ang sumunod ng mga ganyang gawain, di ba? O paano? Punta muna ako dito at hintayin ko si kuya mo, ha?
Opo, pa.
Kakausapin ko pagbalik. Oh, ayan ka na pala.
Ito po pa.
Ano pa't si Crowley na ang naghugas doon? Di ba sabi ko naman sa'yo, hugasan mo, di ba? Alam mo, sinasabi ko lang naman yan sa'yo, kuya, kasi alam mo, da, dapat sa'yo manggaling ang pagiging responsable at mabuting panganay. Kasi balang araw, tutularan ka ng mga kapatid mo. Kaya sana wag mo silang bibiguin, ha?
Opo pa. Tutulungan ko na po dun si Crowley maghugas. Pasensya na po talaga pa ah. Tinatakasan ko kayo palagi. Sige pa, tutulungan ko lang si Crowley maghugas dun.
Pero susunod, ikaw na gagawa niya na, hindi na si Kali kasi hindi na lang gumanap bilang panganay ko, ha?
Opo pa. Opo pa.
Sige na.
O Crowley, tulungan na kita.
Sige, kuya.